Anong ganap sa mundo ng showbiz? Sa isang candid na pag-uusap sa episode ng Your Honor noong Sabado, January 11, inamin nina Aubrey Miles at Troy Montero na gumagawa sila ng masiselang video para sa kanilang personal na konsumo. Habang ini-interview ng mga host na sina Buboy Villar at Tuesday Vargas, naungkat ang kanilang panonood ng adult content bilang mag-asawa.
Panood-nood ng porn together.
Ay, naku, yan.
Ginagawa niyo ba ito?
Silip, pero hindi talaga. Before, hindi. Siguro solo each other, pero <laughs> hindi together.
Ah!
Nang tanungin kung nagagalit siya sakaling mahuli si Troy na nanonood ng adult videos, sagot ni Aubrey:
Okay.
Pag kunwari, kung nahuli niyo po siya nanonood ng porn, hindi naman po kayo magagalit.
Magtatanong lang, sino yan? <laughs> Hindi, meron kami. Sabi ko sa kanya, panoorin mo yan ah.
Ay!
Sabi ko gano'n.
Yung inyo.
Oo, sabi ko, tingnan mo yun, nakalimutan mo na yung video na yan. Sabi niya, I watched it.
Biro naman ni Tuesday Vargas.
Ang cute!
Ah!
Ang cute!
Dapat ganon!
Pasend nyo rin sa staff.
Matatandaang noong October 2024, may kumalat na maselang video ni Troy Montero. Bagamat kinumpirma niya ang authenticity nito, sinabi niyang matagal na ang nasabing video at hindi na siya apektado. Sa kabila ng kontrobersya, nananatiling positibo ang mag-asawa na kilala sa kanilang pagiging open at supportive sa isa't isa. Ang pahayag nina Aubrey at Troy ay umani ng iba't ibang reaksyon mula sa netizens. Ang ilan ay humanga sa kanilang pagiging tapat at komportable bilang mag-asawa. May mga nagkomento rin na dapat maging mas maingat sila, lalo na't minsan nang naging biktima ng pagkalat ng pribadong content si Troy. Ikaw, ano ang opinion mo tungkol dito? Ang pagiging open ba sa ganitong aspeto ng relasyon ay tanda ng matibay na samahan, o dapat itong manatili na lamang sa pribadong usapan?